Sabi ko, eh, si Anglers pa ba ako? Parang wala yata ako nasasamahan ngayon ah. Punta tayo sa damo.
The moment of damuhan.
Ayan. Ayan, kwentuhan ko lang kayo guys habang pumupunta tayo sa spot. Ah, ito, dahil nag-uulan ng mga nakakaraan, ang tubig ay medyo gumanda at pumasok dito ang tubig lawa. Ayan, at ayan, pagka ganyan eh, na, na, ano, nababibes ng mga tilapia yung fresh water, yung tubig ulan. Kaya pumupunta sila dito sa mga damuhan, sa mga kangkungan lalo. Ayan, at pag ang tilapia guys, eh, laki sa kangkungan, mahirap pakagatin yan sa bulate, ano kaya sa B S F. Kaya talagang kangkong ang pinapain natin. Ang kagandahan sa mga tilapiyang nahuhuli sa, sa kangkong, eh, iba talaga ang lasa. Talagang manamis-namis at siyempre malinis yan. Siyempre vegetarian, di ba? Ayan. Ayun. <laughs> Tapos, ayun. So, maganda talaga. Ah, maganda ang quality ng uh, tilapia kapag uh, kangkong ang gamit natin pain. Ayan. So, ayan. Pupunta na tayo sa spot. At dito lang muna tayo. Ayan, yung area natin ay ispatan guys. Kulong yan. Puro water lilies sa paligid.
Ano?
Then, may kangkong lang na konti.
Ay, ito?
So, yung kangkong lang yung,
Tiga, tiga tayo sandali.
Saan tayo?
uh, ito lang area na to yung ano nila, yung supply ng pagkain nila. Ayan o, nakikita natin.
Ano?
Ayan, ayan, dito tayo magpupukol ngayon sa mga ano.
Kaliwa?
Ayan, may galaw nga eh. Ayan, may galaw, nag-aalisan no.
Yung may tulos na yun eh.
So, ayun. So, dito na lang tayo mamaya guys, susubok tayo. Tara. Oh, grabe oh.
Hmm.
Mm.
Patay, putang kapal na din.
Mm. Mm.
Dalag ko.
Mm. Nandun sila. Mm.
Ayaw pa kasi. Eh. Sisi, pagalitan mo, pagalitan mo.
Magaling.
Ayaw, ayaw ka pa, ha?
<laughs> Ayaw, ayaw ka pa ha. Tilapia ang huli sa kangkong. Mm.
Sarap yung sinantulan ni Boss ano eh. Eh, sinigang sa santol.
Good size.
Boss Pitong.
Oo.
Sinigang niya sa santol.
Ah,
Ay, tragis na yan. Tinagos pang bullshit. Tinakbo na doon pa ilalim eh.
<laughs> Ito yung jump frog na nalutang.
nga.
Ito yung jump frog na nalutang, oh. <laughs> Pero,
Saan? <laughs>
di ba kadalasan niya nalubog?
Oo.
Ito naman to, oh.
Anong kahoy ginamit ko niya? Ayos, pero maganda yung ganyan. Tipid sa ano, lure.
Nasa ano lang, yung papag namin dati na
Utay, ilagyan na.
pinagagatong ko lang eh.
Pero kung tutuusin, maganda yan.
May konting bigat pa siguro.
At ang ina, may laman na pala.
Sana all.
Uy, malaki kuya.
Oh, malaki, malaki.
Ay, malaki rin. Good size. <laughs> Ay, thank you Lord. Ay, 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 ay. Thank you Lord. May pansabaw na. <laughs> Gustong gusto ko pa naman tong huli sa ano. Ayan oh. Ah, auto hook kasi kumagat.
Hmm, ito, ito.
<laughs> Sa auto ko. Dali sa auto ko, kahit iwan mo lang oh. Mm. Ayan yung auto hook guys oh. Ayan, nakapaling. Mm, yan oh. Mm-hmm.